Hello everyone! So for today's video, galing ako sa school and I decided to make this video kasi meron akong naalala. Naalala ko yung kabataan ko dahil sa isang kanta na pinatugtog sa minibus kanina habang pauwi ako. Right, ito nga, hindi ako nakaabot sa 90s era. To be honest, I was born December 25, 2001. And kahit papano, naabutan ko pa rin yung iba sa mga kinalakihan ng mga 80s and 90s. Alright? Ito, magsisimula tayo dito. Kilala nyo yan. Yes, siya ang pambansang kontrabida ng Doraemon era. Si Damulag o Takeshi Goda. And ito yung pabalik-balik na pinapanood ko dati. As far as I can remember, si Tito bumili ng DVD, yung tape, yung ganun. Tapos, binili niya yon, kami ang nanonood. Okay. And dahil doon, na-develop yung love ko sa Japan and also sa Doraemon. And may collection ako ng mga Doraemon na unan, mga figurines. Pero yung mga figurines ko, isa-isang nawala. And ito, kilalang kilala niyo yan. Si Majin Buu sa Dragon Balls, kalaban ni Son Goku. Pero naging friends din naman sila kinalaunan. Hindi ko yun makakalimutan kasi piniplay yun minsan every morning. Pero minsan pag nire-replay siya, mga Saturday and Sunday lang. So ito talaga, yan. Hindi ko yan makakalimutan. Isa sa mga bagay na hindi ko makakalimutan sa era na yan, yung Power Rangers. And ito talaga, yung certain na Power Ranger na yan, yan yung inaabangan ko tuwing Sunday. As far as I can remember, nung bata pa ako, nagmamadali talaga akong umuwi kapag nagsisimba kami because of this. Kasi alas 9 yung time slot na meron sa TV para dito. And then ito, ala, sinong nakakaalala niya? Right. Dati, ang mga bata dati, painom lang ng Royal at saka pinapakain lang ng biskwit, yung Sky Flakes or King Flakes kung naabutan nyo pa. Ayan.
Kinakain namin to merienda <laughs> dati. Kasi ano, talagang may ano, bata pa lang kami, palagi kaming busog sa merienda. Iba yung merienda namin sa aming lunch, dinner, and breakfast. And ito, sinong nakaka-relate? Sinong nakarelate? Ako, hindi ako makarelate. Kaya nga ako lumaki ng ganito kasi natutulog ako nung bata pa ako. Kasi mabait akong bata. <laughs> Eme. So, ayun, ang nakaka-relate ng ganitong tagpo, yung kapatid ko, surely. Kasi sa ano, sa compound noon, siya yung may mga, ano, may ka-age. Tapos ako yung wala. So, kapag inaaya ng laro, siya yung tinatawag ng mga kapitbahay. And ayun, hindi pinapayagan. Kailangan matulog muna, kahit isang oras lang. Pero wala talaga, matigas talaga yung ulo, kaya ayun. <laughs> Ito, na-remember ko yung time na sabi ni Mama, wag daw kami umakyat dun sa, ano, basta yung lumang bahay, hindi ko sure. Kalimutan ko na, basta parang bahay yun na tinitirhan sa baba. Pero sa taas, pwede mong akyatin. Umakyat kami ng kapatid ko. At talagang bongga yung pagsunod ni Mama ng palo sa amin. <laughs> Natatawa ako. Tapos larong Pinoy. Hindi ako ganong makarelate dahil nga sa ano, wala akong ka-age. Pero ano, may nalalaro ako, pero hindi larong pambabae. Hindi ko nalalaro yung mga pambabae yan. Lalo na tong ano, Chinese garter. Hindi ko yan nilalaro. Kasi more on, ano, one of the boys ako before. Ayun. So, ito, pagligo sa ulan. As far as I can remember, yung experience namin ng kapatid ko sa pagligo ng ulan ay, ano, yung kawat-kawat ba? Yung pinasikreto, kunwari, nabasa lang kami sa, ano, sa motor pa uwi. Yun pala, naligo kami sa school kasi hindi kami pinapayagang maligo sa ulan para maiwasan ang sakit. And ganun ka-strict. And okay lang. At least, meron memories, meron memories. Ayun. Sa bahay ni Lolo, sa, ano, sa mother side ko, yung tatay ni Mama, merong ganyan, di battery. Tapos, before, nung, ano, yung experience sa, ano, sa M'lang dati, every time na natutulog kami sa bahay nila Mamang sa, ano, sa New Janiuay, kay walang kuryente that time. Tapos, pag nag-start na na, ano, Yung araw wala na, pag nag-start ng dumilim sa paligid, kailangan nakakain na, nakahugas na, ready to sleep na, kasi walang kuryente. Tapos, ano, kapag siniswerte, merong ganyan, merong battery. And, ayun, nakikinig kami ng mga story, yung mga about sa mga aswang-aswang, chuchu, yung ganun. Ay, memories. So, may nag, ano, ng mabahong eggs. Sorry. So, ayan. Slam Dunk. Sakuragi. <laughs> Si Sakuragi. Tapos si Rukawa. Rukawa, eme. Naabutan ko to. Nire-replay kasabay ng Dragon Balls and Doraemon. And, yes, hindi ako ganong nanonood kasi hindi ko bet yung ganito. Maliban na lang kapag may exposure si Rukawa. And ito, yung palabunutan sa mga tindahan. Doon sa, ano, sa school namin nung elementary, doon sa Carmen Central Elementary School, sa harap ng entrance, doon sa, ano, sa tindahan ni Lola Sabel, may mga ganyan na tindahan. Ayan na, tindahan na benta sa tindahan. Ayan, yung mga palabunutan. And, ayun, naubos yung allowance ko doon. Tapos yung before pa, yung sa Baptist, sa Southern Baptist na, ano, na school, kung saan ako nag-aral ng kinder. And pumupunta kami doon sa area ng Northwest para magkuan, magbunot-bunot. And nauubos yung allowance ko nung ano, 20. Yes, 20. Nung kinder. And nauubos lang sa bubbles, sa yung ano, yung hinihipan, yung ganun. Ayun. Yung ganyan. Tapos, yung ano, yung katas niyan, sinisipsip namin. Ewan namin kung bakit namin ginagawa yun. Kasi sweet daw, sarap. And ginagawa namin flower crown and kwintas and bracelet, ganun. Then, ayun, tago-taguan. Isa yan sa paborito kong nilalaro. Nung ano, nung kabataan ko, nung wala pang problema sa mundo. And ayan, tuwing walang kuryente or blackout, ganyan yung sistema ng mga tao noon. And kwentuhan, biglang labas sa bahay kapag walang kuryente. Lalo na kapag mainit yung panahon, lahat ng tao biglang labas and magkakaroon ng mini, ano, mini reunion sa labas ng bahay because of, you know, walang kuryente. And ayan, ang tawag namin dyan, bahay ng baboy-baboy. Ewan ko kung bakit baboy-baboy. Basta ganyan. Tapos tinutusok namin yan before ng stick.
Ito, kung nare-remember niyan. Until now, kinakain pa din namin kapag ano, tinatamad kaming mamalengke. And pambansang ulam ng mga katulad naming hindi milyonaryo. Opo, <laughs> ang sarap niyan. Yan yung spaghetti namin. And ayun, nung kinder ako at grade 1, ginagawa ko yan. Pampalipas oras, minsan kasi nakakaramdam tayo ng boredom sa klase. And ayun. Until now, ang paborito ko pa rin ito. Sarap. Yung kasaba na may, ano, buko. Ang sarap nun. And yan, guys. Hindi ko yan naranasan kasi mabait ako. Hindi naman sa ano, sa pagmamayabang ano. Talagang hindi ako nakakaranas ng mga ano nung kabataan ko kasi bata pa lang ako, nonchalant na ako eh. Bata pa lang ako, tahimik na ako. Bata pa lang ako, hindi na ako mahilig sa maingay, sa magulo, sa mga ganyan. Kaya hindi ako napaparusahan ng mga ganito dahil sa kakulitan. Pero ito, yung mga ganyang laro. Ganyan. Naranasan ko yan, yung ganito. Pati yung text. Memories. Make-make. So, ito yung pulburon namin dati. Pulburon ng mga 90s, 80s, pati yung sa generation namin. Sobrang sarap niya. Lalo na yung milk talaga. Ah, ito. Kung sinong nakakaalala sa inyo nung high school. Pero hindi ko naranasan to, yung bato. Pero naranasan kong malagyan ng kuan sa bag. Yung, alam mo yung, ano, yung bunot. Naranasan ko yung ganon. Tapos matali yung ganito. And na-remember ko yung bag ko noon, hindi pa nga nag-one week. Kaka-receive ko pa lang. Hindi ko na agad nagamit kasi ginupit yung zipper. <laughs> Nakakainis. Tapos yung baunan ko sinadyang, ano, hulugin. Ayan. Isa sa ginagawa ko yan. Hindi ako mahilig sa mga larong pambabae. Kasi na-OOA-han ako, naaartihan ako sa mga ganong laro. So, ganyan. Ganyan yung mga laro na ginagawa ko before. And, ayun. Kahit may pamasahe, naglalakad kami minsan pauwi. Kasi wala lang, gusto lang. Gusto lang namin na may kasama. Tapos ito, marunong ang kapatid ko niyan before.
Yung, ano, yung dahon ng nyog, ginaganyan. Ginagawang ganyan, tapos ganyan. Tapos, <laughs> ay, jewelry. Yung phone na yan, tapos yung nakasulat na check operator services kapag wala kang load. Memories, kasi yan yung unang phone na nahawakan ko. Pero hindi amin, hindi akin. Hiniram ko lang sa tita ko. And, yan. May pambili naman ng bagong lapis, pero naranasan ko yan. Naranasan ko yan. <laughs> Kasi, ano, bata pa lang ako, ayoko na, alam ko na na, ano, mahirap yung buhay. That's why, hindi ako pala hingi unless kailangan ko talaga. Minsan nga kahit, ano, kusa namang binibigay, ayokong tanggapin. Kasi alam ko yung hirap ng mama at papa ko sa paghahanap ng pera. Pero ganun talaga. Ayan. Di ako gumaganyan. Mga babae lang halos naglalaro niyan. Pero ito lang yung bahay-bahayan. Memories. Talagang, ay, ang, ano, ang mga lata ng sardinas. Ayun, yun yung ginagamit namin kaldero sa luto-lutuan namin. So, ayun, hindi naman lahat ng memories sa 90s na naipasa sa generation namin, eh, naranasan ko tulad ng mga larong, ano, larong pambata. Pero, ano, kahit paano naranasan at naabutan ko yung mga, ano, yung saya na dulot ng generation na 80s at 90s. And sana, ang ano lang, no, nakakasad, sana maranasan pa o naranasan ng mga bagong generation yung mga ganun. And ngayon kasi, every time na, ano, na disiplinahin yung mga bata, patulugin sa ano, lumalaban. Unlike before na, hala, huwag kang matulog dyan, may hanger. Wala pa ang ano noon, hindi pa uso yung child abuse. Basta, ano, yung mga bata noon talagang, ano, huwag kang kumain ng gulay. Itong sa'yo, pak, pak, ganun. Tapos, pag, ano, pag nasa public, tapos nag-iingay, ito yung sa'yo ha, ayaw mong tumahimik. Ganyan, naabutan ko mga ganyan. Pero hindi ko naranasan. Nakita ko lang. Hindi ko naranasan. Kasi, sabi ko nga, ano ako, yung nonchalant, tahimik, and talagang nonchalant. Wala kang maaasahan sa akin. Magsasalita lang ako kapag kakausapin mo ako and ngingitian lang kita kapag close tayo. Yung ganun. Until now, ganyan pa din ako, pero medyo kaya ko na, you know. And, ayun, hopefully, Kapag ako ang magkaanak, ako yung magkapamilya, maparanas ko rin yung mga ganyan. And pati yung disiplina. I swear, yung disiplina ng nanay at tatay ko, gagawin ko talaga sa magiging anak ko kasi hindi pwede sa akin yung ano, ay, kawawang baby na yan. Hindi pwede sa akin yung ganyan. Kailangan palo-palo. And kailangan din nilang maranasang maging bata. And that's all. Bye-bye!